Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Anim na umano'y sugarol, dinakip dahil sa paglalaro ng tongits. Isisigaw sa report ni Clarissa de Guzman.
Nagresulta sa pagkakaaresto ng anim na individual ang patuloy na operasyon ng Nueva Ecija Provincial Police Office kontra iligal na pagsusugal noong March seventeen, twenty twenty-four. Base sa report ni NEPPO Director Richard Caballero, naglunsad ang mga elemento ng Gapan City and Talavera Police Stations ng magkahiwalay na anti-illegal gambling operation sa kanilang nasasakupan kung saan nahuli sa aktong nagtotong-its ang mga sospek. Nakuha umano sa mga ito ang isang set ng baraha at bet money na nagkakahalaga ng mahigit two thousand pesos. Nahaharap ang mga sospek sa kasong Violation of Anti-Illegal Gambling Law. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.